Bukulan mga kabagis.
Pangalan po niyan, kabagis?
Bulugan.
Si Bulugan.
Ang pangalan ng inete? Si Rams.
Renz. Si Bulugan at si Renz. Kabagis, pangalan po niyong kalabaw nyo? Si Astig. Oh, boss, ingat.
Tatlo na sila, nauna.
Stag ng Malibay. Ay, Astig ng Malibay.
Sino ba
Nauna na isa.
Yung Pilyo daw po, tsaka yung Pogi ng Tagulod. Pasok na.
Si Blue Banana.
Pagka wala pa 5 minuto, pasensyahan tayo.
Sino to?
Oh, hindi pwede joke.
Si Pilyo daw.
Basta 5 minuto, pag wala,
Good luck po, good luck.
Ayan na.
Ayun, at ang panglima,
Si JJ Cañete.
si Pogi ng Tagulod. Jersey number 54. Pogi ng Tagulod.
Si Astig.
Shoutout nga kay Kabagis dyan sa ibang bansa.
<laughs>
Loki! Pumunta.
Ay, si Blue Banana. <laughs> Shout out po. Ayan si Pogi mga kabagis.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Mano ulam. <laughs> Si Pilyo. Ayan siya. Si Batang Pilyo mga kabagis. Ayan. Lima sila. Kompleto. Bukulan mga kabagis.
Ayan na daw. Pinakawala na daw. Totoong laban na daw to. Ha, kaso hindi natin nakikita ng bonggang-bongga. Pero umaalikabok na.
Hindi namin makita.
Umaalikabok na mga kabagis.
Ayan na.
Sino tong nauna?
Malayo naman yun.
Si Bulugan ang nauna. Si Bulugan. Si Bulugan ang nanalo. Pangalawa si Pogi. Ano? Pangatlo si Kabagis Joel Cruz. Si Pogi. Ay, nasira gulong. Nasira gulong ni sino ba to? Si Astig. Kaya pala sobra alikabok eh.
Gulong pala, hindi gumulong ah.
Nasira pala yung gulong ni Astig, kaya ganon. Ang nanalo, si Bulugan, si ni pangalawa. Basta pangatlo si Pogi. Pangatlo si Pogi, mga kabagis.
Maraming salamat.
Isang napakalupit na pitik nga. 1, 2. Bato.